Hello po sa inyo, mga Kashansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, March 14, 2025. So meron lamang po tayong ilang tips, mga Kashansky, na pwede nyo pong gawin na bago po kayo tumaya ng loto. So pwede nyo pong sambitin ang orasyon na ito ng tatlong beses para po kayo ay kapitan ng swerte. Ibig pong sabihin nito, ito po ay swerte. Okay, tayo po ay kapitan ng swerte kung ano man po yung mga sugal na ating sasalihan. Pero kinakailangan na malakas po ang inyong paniniwala. Kayo po ay positibo para ito po ay mag-work sa inyo. Dapat wala po tayong pag-aalinlangan. At ang inyo namang mga numero, mga Kashansky, okay? Na inyong tatayaan, kung meron po kayong mga pinapangalaga ang mga numero o mga lucky number, pwede nyo pong i-mix, okay, ang inyong mga numero kung ang inyong mga lucky number at saka inyong mga birth date, kung ano pa man yan, mga Kashansky. So depende na po yan sa inyong husay at galing, okay, sa paggamit ng numerology. So ayun lamang po, mga Kashansky. So good luck po sa inyo. Para sa mataong Aries, masikip ang landas na iyong tinatahak. Subalit kung determinado ka, tiyak na mapapagtagumpayan mo rin ito. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 14, 23, 28 at 33. Para sa mga taong Taurus, iwasan mo ang mga taong reklamador dahil baka mahawa ka pa sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 13, 20, 25, 34 at 42. Para sa mga taong Gemini, sunod-sunod ang pagdating ng swerte mo. Kapag dumating ang isa, asahan mong may kasunod pa ito. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 19, 24, 31, 37 at 41. Para sa mga taong Cancer, kung may gusto kang makamit, pagtuunan mo ng atensyon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 10, 16, 22, 32 at 45. Para sa mga taong Leo, karaniwan ang unang lumalaban ay siyang unang nabibigo. Dapat kang matuto sa pagkakamali nila upang hindi mo na danasin pa ang parehong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 17, 29, 33, 36 at 41. Para sa mga taong Virgo, magpanggap kang mahina upang makampante ang iyong kalaban. Kapag dumating ang tamang pagkakataon, sumugod ka na. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 16, 25, 31, 34 at 44.
Para sa mga taong Libra, hindi naman masamang mangopya, basta't sa mabuting bagay. Ang masama ay may nakikita kang maganda sa iba, pero ayaw mo lang gayahin dahil nahihiya ka. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 11, 18, 23, 26 at 34. Para sa mga taong Scorpio, huwag mong pagdamutan ang mga taong lalapit sa iyo. Sa ganitong paraan, ang langit ang mismo magbibigay sa iyo ng mga pagpapala. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong maswerteng numero, 9, 12, 17, 20, 37 at 45. Para sa mga taong Sagittarius, huwag kang mamili ng mga taong isasama mo sa iyong mga plano. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 29, 30, 36 at 40. Para sa mga taong Capricorn, huwag kang mangamba sa mga sakripisyong gagawin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 13, 27, 30, 35 at 45. Para sa mga taong Aquarius, kakapitan ka ng swerte ngayong araw. Kaya naman, gawin mo na agad ang anumang plano mo dahil tiyak na magtatagumpay ka at ang iyong maswerteng kulay ay white. Ang iyong maswerteng numero, 7, 13, 19, 22, 31 at 42. Para sa mga taong Pisces, matuto kang magpatawad. Mas masarap mabuhay ng maluwag ang kalooban kaysa may tinatalang hinanakit. Ang iyong mga mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 3, 11, 16, 27, 33 at 40.